Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Ayan. At syempre, pakinggan nyo to mga kababaihan. Importante na dapat nyong malaman ito. Ano ang tatlong dapat gawin para masatisfy ang isang lalaki pagdating sa kama? Ang una natin na dapat gawin ay dirty talks. Alam nyo ba, napaka-importante sa mga kalalakihan na eto dapat yung sinisimulan natin na mga kababaihan pagdating sa dirty talks. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi mas lalo silang nagiging interesting pagdating dito mga kasawi. Huwag yung dirty talks na yung alam nyo na yung mga bad words, hindi yun ha. Yung mga talks na pinag-uusapan nyo, alam mo gustong gusto ko to na matikman sa'yo. Yung mga ganyan, alam mo gustong gusto kong gawin sa'yo yung ganito. Alam mo gustong gusto ko kapag nagkita tayo, gusto kong halikan yung mga parte ng katawan mo para mas lalo akong naiel. Yung mga ganon na mga dirty talks para naman ang lalaki kapag once na narinig ito sa'yo, aba naman, talagang matutuwa at mangiinit na kaagad yan kasi nagkakaroon kayo ng interaction. Dalawa, di ba? Pagdating sa jugjugan. So, nagiging exciting ang isang lalaki na magkita kayo, na magkasama kayo kasi nga mas lalo siyang nai-el dahil sa inyong pinag-uusapan na dirty talks, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is gagawin mo ang iba't ibang posisyon. Alam nyo ba, gustong-gusto ng isang lalaki ang iba't ibang posisyon. Ayaw niya yung parang isa lang yung ginagawa nyo kasi kumbaga sa atin is nauumay na siya. Kumbaga natikman niya na yon. Yung iba naman is parang nagiging boring na pagdating sa jugjugan, di ba? Parang wala na kasing something new. Kailangan gumawa kayo ng mga bagay na hindi pa niya natitikman para kapag once na natikman niya ito sa'yo ay talagang hahabul-habulin ka at talagang hahanap-hanapin pag once na ito ay natikman niya sa'yo ang kakaibang foreplay or posisyon, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is i-massage mo ang pinakamahina niyang spot. Alam niyo ba ang mga kalalakihan, kapag nahanap niyo ang pinakamahina niyang parte dito, alam mo, mas lalong naitatakam ang isang lalaki, lalong nanggigigil sa isang babae kapag once na nahuli mo at i-massage-massage mo ng dahan-dahan. Lalong nanggigigil ang isang lalaki na makuha ka, na maangkin ka niya kasi nga nahuli mo na ang kanyang pinakamahinang spot, mga kasawi. Alam nyo ba, napaka-importante sa mga kababaihan na dapat nyong malaman yan para naman ang isang lalaki ay talagang manggigigil at manghihina na talagang lumaban pa sa inyo kapag once na nahuli mo siya. Alam nyo ba, kapag nahuli nyo ang pinakamahina na spot ng isang lalaki, Talagang mapapalakas ang kanilang mga ng isang lalaki kapag once na nahuli mo ang kanyang pinakamahina, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan. Pinaka-importante itong tatlo na ito na tips kasi alam nyo ba, masarap at masasatisfy nyo ang inyong mga kapareha kapag once na ito ay nagawa ninyo at talagang mai-enjoy nila ang ganitong intimacy moment ninyo, mga kasawi, dahil pinaka-importante sa mga kalalakihan na talagang nasasatisfy sila pagdating sa jugjugan, mga kasawi. Kaya kung ikaw ay hindi pa marunong, pag-aralan para naman hindi maging boring ang iyong asawa pagdating dito. Ayan lang po yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.